Nakapag-book nga pala kami ng piso fare papunta sa ibang bansa, pero piso nga lang ba ang binabayad kapag piso fare ang ticket? Nako mga mare, sasagutin natin yan. Pero eto na nga, maaga pa nga lang ay nasa airport na kami dahil 7 a.m. ang flight namin.
Lagi
Lagi nyo nga palang tatandaan kapag galing kayo dito sa Manila at meron kayong flight, eh dapat agahan nyo dahil napakahaba ng pila sa check-in counter at isa pa, mahaba din ang pila sa immigration. Kaya kung ayaw nyong maiwan or ma-offload, eh kapag international ang inyong flight, eh 5 to 6 hours dapat nasa airport na kayo.
Kaya
Tapos kapag domestic naman, eh mga 2 to 3 hours eh pwede na yun. At mabalik na nga tayo dito sa piso fare na nabook ko.
at
Yes mga mare, nakabook tayo ng piso fare dahil nagkaroon ng promo si Cebu Pacific nung June 12.
usually
Usually talaga mga mare, si Cebu Pacific or other airlines ay nagpa-promo sila kapag holiday. Katulad na lang nitong June 12, ang June 12 sa atin ay Independence Day. So ang una nyong tatandaan talaga mga mare, eh kapag holiday ay madalas talaga naglalabas sila ng mga promo fare, lalong-lalo na yung mga piso fare.
day.
So ayun na nga, dahil nga June 12 yun, eh talaga namang nag-book ako ng alauna ng madaling araw.
So
Pag madaling araw kasi mga mare, eh onti lang yung gumagamit ng website o kaya naman yung iba ay hindi aware or yung iba ay tulog na.
raw
So ayan yung hint ko sa inyo mga mare, kapag holiday usually meron silang mga promo fares at kapag magbubook ka naman ng promo fare, eh syempre dapat madaling araw kasi hindi naglo-loading yung website nila.
so
So usually naman nagpo-post sila sa mga social media nila kung saan lang applicable yung kanilang mga promo fare.
so
At sakto naman eh kasama yung bansa na gusto naming puntahan kaya naman binook ko na mga mare.
at o
Oo nga pala, kapag mga promo fare, usually naglalas yung kanilang sale ng 1 to 2 days until seat last.
tas
Tapos yung travel date, hindi agad-agad yan. Kunwari ngayon sila nag-promo tapos bukas ay makakaalis ka na. Naku, hindi mga mare.
you
Usually niyan, after 4 months pa, for example, ngayon sila magpa-promo tapos yung travel date mga January, February, or March. Kahit pa sabihin mo mga 4 to 5 months pa yung travel date, eh maganda din dahil mapag-iipunan mo pa yung travel ninyo.
pa
Oh, ayan ha, marami na kayong idea. Pero syempre para sagutin na din yung katanungan ng karamihan dito na piso nga lang ba ang babayad kapag may piso fare? So eto na nga, syempre hindi lang piso mga mare, grabe sobrang lugi naman ng airline.
so
So ito ipapakita ko yung sample breakdown nung nabook ko na piso fare going to Taiwan.
nun
Yes mga mare, nakabook ako ng Taiwan para sa piso fare at tatlo na kami dito. So eto na nga, ang piso dyan mga mare ay base fare lang per way.
so
Since two-way kami, tapos tatlo kami, eh times 6 yon, so 6 pesos ang binayaran ko para sa base fare.
at
At the rest mga mare ay yung mga fare, taxes, at saka yung mga fees. So ayan, yung piso fare na sinasabi nyo, base fare lang yan at may mga babayaran kayong mga taxes.
fees
Eh dahil syempre budgetarian tayo, eh choosy pa ba tayo sa piso fare?
ses
Eh, ang laking matitipid natin dyan. Eh kung ikukumpara mo yan sa regular rate, eh almost 70% yan. Kaya nga sa piso fare na nabook ko, going to Taipei, round trip na yon at tatlo na kami is 8,805.12.
yan
So kapag dinivide mo yan into 3 adults, ito ang rate namin.
so
Round trip na yan. Si Pio nga pala mga mi ay adult rate na yan dahil 3 years old na siya.
sin
Tapos yung mga bata naman na 2 years old below ay yung mga taxes lang ang babayadan. Doon nga pala sa pinakita kong fare sa inyo ay 7 kilos hand carry lang yung kasama.
dan
Wala pang seat at wala pang check-in baggage. So depende na sa inyo yon kung mag-a-add kayo, pwede nyo naman yung i-add on bago yung flight ninyo.
so
So ayan na, nakapag-book tayo ng piso fare at nandito na tayo sa Taiwan.
so
O, di ba, sa halagang 2,900 isa, eh nakarating kami sa Taiwan. Pero syempre, hindi lang naman yun yung gastos mo dahil meron ka pang hotel, tapos meron ka ding mga tours dito, tsaka yung ibang gagastusin mo.
Pero
Kaya kung gusto ninyong mag-travel on budget, abay abang-abang na sa piso fare at promo.
kaya uy,
Uy, hindi to sponsored na Cebu Pacific ha, pero Cebu Pacific, baka naman.
oh,
O siya, yun lang muna for today's video. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
at et
Ito nga pala yung stairs, mga mi, at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
pipili
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga, mga mi, ay magbebet ka lamang.
pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga, naka-cash out nga ako dito, mga mi, ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo, madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.